Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Narito ulit tayo upang manisid at mamana sa araw na ito. Bali, solo dive po natin ngayon mga kanter at naglalakad tayo papunta sa ating favorite spot. Yan po sa may dulong bato mga kanter. So, samahan niyo po ako sa ating adventure sa araw na ito. At naway makapag-claim tayo ng maraming blessing. So, let's go mga kanter!
At dito sa mababaw na area mga ka-hunter ay kinasa po natin ang ating pana upang pag may lumapit na isda ay mapana po natin. May mga umaaligid na maliliit na ilap. Kaya lang eh sobrang ilap. At dito po tayo sa bandang gitna. Dito sa ating pinapanahan, dito sa may pagitan ng dalawang bato. Diyan po tayo pumipwesto sa may pagitan po ng bato. At diyan po tayo nag-ambush. Baka sakaling may lumapit na pelagic. At nung pagkababa po natin ay nag-fish call po tayo at nag-dusting upang mapansin po tayo ng mga isda na nasa paligid lang. Kaya lang eh walang lumapit. At uh, balik po tayo sa surface at nang makapagpahinga. At dito po sa bandang unahan ay nag-try nating silipin yung pinamamahayan ng isda. Baka sakaling may laman na. At uh, sa pagsilip natin ay walang laman mga ka-hunter. Dito sa bandang unahan ay may nakita tayong dalawang sungayan o unicorn fish.
At dito ay ayaw talagang lumapit. Di natin makuha yung tamang distance upang ating panahin. Kaya hinayaan na lang natin mga kahunter. At dito lang sa unahan mga kahunter ay trinay nating sisirin itong batong ito. Dito po tayo pumana dati ng malaking G T o Giant Trevally. Pero ngayon ay eh, wala tayong nakita. Medyo may kalaliman itong spot na ito mga kahunter. At nung pagkabalik natin sa surface ay bumalik na tayo mga kahunter. At habang pabalik tayo mga kahunter, eh, nagtry tayong sisirin itong spot na ito. May kalaliman itong spot na ito mga kahunter, kaya habang pababa tayo ay napansin natin na ang daming isda. Kaya lang yung iba ay napakailap. Pero yung target natin ay napakaamo at lumapit pa nga. At ayun, tinamaan natin mga kahunter. Hinigpitan natin yung ating line mga kahunter kasi baka pumasok sa bato, eh mahirapan tayo sa pag-recover kasi malalim po ang spot na ito. At dito mga kahunter ay dahan-dahan nating hinihila ang ating line. Gawa nga ng alanganin po yung tama, hindi po kasi tumagos ang ating pana. Luma na kasi ang ating rubber kaya hindi na ganon ka powerful ang ating pana mga kahunter. At dito akala natin maliit lang yung isda mga kahunter, pero malaki pala. Ang liit kasing tignan sa ilalim yung isda mga kahunter.
At ayun, na-secured na natin ang ating unang isda sa araw na ito mga kanter. Angrap po ang tawag sa amin ng isdang ito o red snapper sa English name. Napakasaya natin dito mga kanter dahil ngayon ulit tayo nakapana ng ganito kalaking isda. Madalang po kasi tayong makapana ng ganito kalaking red snapper. At dito ay itinali po natin yung isda sa ating buya. At dito ay nagbawas po tayo ng load ng ating pana dahil may nakita tayong lobster mga kanter. At dito lang yan sa mababaw na area mga kanter. Nasa apat na dipa lang ito mga kanter. At ayun, tinamaan mga kanter. Good size na rin po ito mga kanter, kaya kinuha na natin. At heto ang ating pangalawang huli sa araw na ito. At dito ay umahon na tayo mga kanter. At heto ang ating huli mga kanter. Isang malaking red snapper at isang lobster. At dito mga kanter ay lumipat tayo ng spot upang kumuha ng sea urchin.
Artil po ito mga kanter. At doon po tayo galing.
Doon sa pinakadulo pong batuhan na yon. Naglakad po tayo hanggang dito.
Dito lang yan sa mababaw na area mga kanter. Yung mga sea urchin ay nakatago lang sa mga halamang dagat o aragan. Subukan nating buksan itong isa mga kanter kung marami bang laman. Makati po ang ganitong klaseng sea urchin, lalo na po pag nadikit sa inyong balat. Kaya mas mainam po na ihawin ito bago kainin. At ganito po ang paglinis ng sea urchin upang matanggal po ang kanyang kinain. Saka lang po dumadami ang laman ng sea urchin pag ganitong malaki po ang buwan o full moon mga kanter.
At hanggang dito na lang ang ating video mga kahunter. Pa-subscribe na rin po at pakipindot na rin ang notification bell upang ma-update po kayo sa lahat ng ating adventure. Thanks for watching and God bless po sa lahat.